Hapon sa inyo. Nandito kami sa isang garden. Pupunta kami doon sa namimingwit. Ang taas na rin ng talahib pa, no? Taas na hindi na maintenance. Ha?
Up, up, up.
Tara, samahan nyo kami dito sa masarap mag-ano pa, oh, magpapaya.
Papaya.
Ito yung kinukuha nila dyan.
Hindi ako nagpaya.
Ha?
Ito yung ibang kulay. Kaya lang siraan.
Oo nga.
Bakit kayo dito, Ivan?
May makukuha pala akong ganyan.
Aray ko.
Sabi ko kumuha si Joe, bawas mo isa.
Naku, masakit yan. Nanunusok yan.
Laspas yan eh.
Samahan nyo kami. Papunta doon sa dulo. Mamasyal lang kami. Tataas na niyan. Yan yung mga inaano sa mga naglalans.
Ano ba ito? Ang halaga niyan? Mga sa 800 na, sa ganun kalaki. Ang kulang yung 150.
Mama, baka mahuli ka dyan. Hi, guys!
Saan ang punta mo?
Mag-comment muna kayo sa section ko. Bago mag-9 yung followers ko.
9 followers!
Opo, may TikTok po ako.
Ano yung TikTok mo?
TikTok,
Hanapin lang yung
yung
pangalan ng TikTok mo, girl.
pangalan ng TikTok ko?
Opo.
TikTok.
Hindi, paano kanila hanapin?
Hahanap. Ano ba yun? Asan si Papa?
Yung pangalan.
Pangalan? Ashley Nicole Pacaldo.
Pangalan. Oh, Ashley Nicole Pacaldo. Hanapin niyo lang po yung TikTok niya.
Na may Ashley Nicole Pacaldo.
Nakikiraan po.
Tapos, So, tara guys, dito sa Papa.
Nandito kami para makikipitas ng kalamansi. Pa, nasan ka na?
Ito, alam ko na yung pinagkukuha
Ay, dyan ka pala pupunta.
Diyan daw yung
Ayan si Papa. Makikipitas ng kalamansi. <laughs> Anong gagawin mo pa?
pati
Mag-hello, guy, mag-hello ka muna.
sa mami ko mag-comment din kayo sa section.
<laughs>
Rachel Pacaldo.
Ba't nakita mo yung TikTok ko?
Opo, kay Papa. Andun nga din yung TikTok ko. Eh, ano yun?
Namimitas ng kalamansi si Papa.
Si Papa. Pak na yung plastic dito may ilaglag.
Ganyan lang.
Akala ko ba namimingwit sila.
Nandun, sa dulo yun. Kukuha muna tayo bago tayo pupunta sa
<laughs>
Okay na yan pa. Apat lang yan, ah.
alang yan.
Soy! Tingin yung kape. Ay, wag na.
Aray ko, aray ko, may kumagat sa ano ko.
Lamok yun. Buko si lamok dito, ma. Ay, may ahas.
Namimitas si Papa ng kalamansi. Nakikipitas lang po kami.
Kay Kuya Joe po.
Kasi mahal ngayon ang kalamansi.
Opo! Mag-comment na din kayo kung may TikTok ba si Papa or wala. Ako may TikTok naman at saka si ate, si mommy, mag-comment na kayo.
<laughs>
Please, please! Dun kay LJ Sagad. Tapos, Ashley Nicole Pacaldo. Tapos, mag-comment din kayo sa Rachel Pacaldo. Yun lang.
Tsaka, please subscribe.
Please subscribe. At saka
Pacaldosagad Family Vlog.
Pacaldo Sagad Family Vlog.
Ayan. Please like and share.
Please and like and share.
Like and share. Salamat po.
Mag-heart-heart muna kayo bago.
Ay, nasa katawan mo na. Ganyan mo, iyan mo ng ano, ito. Hindi ganyan, ganyan mo. Hindi. Ganun, oh. Ganun. Para hindi lalapit.
Yung ano ba?
Yung lamok. Ayan, oh, lalaki. Faster pa. Oh, ganyan-ganyan mo. Dali.
Oh, gusto ko na ano.
Dito sa kabila marami pa.
Kaya nga,
Abot mo yata eh.
lilipat ko.
Ba't wala na bang puno ka niyan? Puno.
Na,
Ay, itong isa patay na oh.
Ano na?
lipat ako. Wala ka mga has. Kita mo,
Lumabas kayong mga lamok.
Mm-mm. Ay, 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 ay.
So, okay po guys. <laughs> Bye-bye guys.
Oh, magbabay ka na.
At pupunta pa kami sila Ate Steph, Kuya Joe.
Ah, uy.
Oh, ayun.